Bilisan mo!
Tara.
Si GELO nasa hospital!
Ano?
Si GELO nasa hospital!
Sabi mo nasa hospital, na hospital na.
Oh, ayun oh. Oh. Ay, si Gelo.
Oh, dito lang pala kayo. Sabi mo nasa hospital eh.
Hindi, kasi may sasabihin lang kami.
Alam ko naman wala naman kayong ginagawa kabalastugan, pero syempre sana isama niyo ako kung kahit anong trip yan.
Sa susunod, sama ka namin. Mga lakal tayo.
O mga chong, pag umabot ng 20K reacts to ha, kahit ano, basta umabot ng 20K reacts, makakalakal.
Kaya mo? Kuya! Tagal.
Ano?
Tara! Bilisan mo!
Tara.
Si GELO nasa hospital!
Ano?
Si GELO nasa hospital!
Si Jello?
Nalaglag sa puno!
O tara muna natin.
Tara, bilisan mo na. I-ano mo na yung motor mo. Tara. Bilag.
Okay. Bilisan mo na. Video-video ka pa eh. Tangina na eh. Oh. Tigil mo na yan. Robert, nasa na?
Ha? Nandyan nga.
Parang alam ko to eh.
Ha?
Nasaan ba?
Basta, may kukain lang muna tayo dito kasi.
Paano may kukuhanin?
Gamit ni Gelo.
Emergency, tas may kukuhanin?
Gamit nga ni GELO, eh paano natin dadalhin yun doon?
Oh, yung motor mo to ah.
Oo nga.
Ba't nandito to?
Basta, inano ko lang.
Oh, walang tao.
Halika muna kasi. Tara.
Saan tayo po? Saan ba tayo pupunta?
Tara dito. May naiwan na si Gelong gamit.
Paano may naiwan na gamit?
Ah, ang kulit mo naman eh.
Sabi mo nasa hospital, na hospital na.
Oo, ayun oh. Oh. Ay, si Gelo.
Oh, dito lang pala kayo. Sabi mo nasa hospital eh.
Hindi, kasi may sasabihin lang kami.
Ano na naman yun?
Mag-ano lang kami, magsasorry lang kami. Oh.
Sorry din.
<laughs>
Bigla lang ako.
Chong, sorry na, Chong.
Sorry. Sorry, Lo. Sorry ah.
Eh, ano naman yung ginagawa namin eh.
Ay lang naman kasi namin
Puro
Sorry, Dong.
mag-alala ka eh.
Sorry, Chong.
tumutulong lang naman kami.
Sorry, Dong. Sorry, Bert.
Wala. <laughs>
Magagalit ka kasi kagad eh.
Kasi puro init ng ulo pinapairal mo eh.
Hindi, syempre niloko niyo ako eh. Tangin lang yan.
Hindi ka naman namin niloloko, Chong.
Ito naman kasi hindi nagsabi.
Hindi pa kasi pwedeng sabihin. Pero wala naman kami ginagawang ano.
Alam ko naman wala naman kayong ginagawa kabalastugan, pero syempre sana isama niyo ako kung kahit anong trip yan. Okay lang yan, lagi ako yung tinatawagan niyo eh.
Hindi kasi baka susunod kasi sabihin mo kami parang tanga eh. Nagpapalipad kami dito ng saranggola eh.
Hindi, syempre.
Nagpapalipad nga ako.
Ayun oh, saranggola kami oh.
Kung nakakatampo din oh, di ba nagpapalipad kayo tapos hindi niyo ako isasama? Mga gunggong pala kayo eh.
Sige, sa susunod, sama ka namin. Mga lakal tayo.
Uy!
Oh, ayun, mga lakal na lang.
Sige!
Ah, sige daw eh, sige daw eh.
Di ba dati natin ginagawa yan?
Ano?
Ano? Sige, pag umabot ako kahit 20K reacts, kalakal tayo, ano?
Oh, sige.
Kalakal tayo, ano?
Okay!
Sigurado ka?
Oo!
O mga chong, pag umabot ng 20K reacts to ha, kahit ano, basta umabot ng 20K reacts,
Kaya mo?
Sigurado.
mangangalakal kami.
<laughs>
Oo!
Dapat walang aangal, walang aangal.
Sure yan ha.
Ba't sino ba umaangal nung nangangalakal tayo? Wala naman, di ba?
Hindi, nakaraan kasi may mga umaangal eh.
Eh, ganun talaga.
Oo.
Eh, tayo, sanay na tayo sa hirap ng buhay eh. Tsaka, huwag yun ang gagawin uli sa akin yun ha.
<laughs> Okay ka na, okay ka na.
Okay naman ako. Ang inang yan. Nagmadali pa naman ako pumunta dito dahil sabi nito, nakasugod ka na daw sa ospital.
Hindi ka na bad trip.
Muntik lang ah.
Munti, <laughs> munti ka lang.
Sayang naman.
<laughs> Nalaglag dito.
Pero maganda dito ha.
Nalaglag sa puno.
Maganda tumambay dito.
Maganda dito talaga, oo. Hood namin to eh.
Anong tawag niyo dito? The Jungle Hood.
Ano? Jungle wood. Into the woods.
Sige na, tara na, merienda na tayo.
<laughs> Tara na, oh.
Ano no? Tara!
Wait lang, di nga kasi ako makalakad ng maayos.
Dong!
Tara, tara, tara. So, ayun guys. Merienda na tayo.
Tara, tara, merienda muna tayo.
Eh!
Paano itong mga ano nyo?
Uy, dyan lang yan.
Sige, sige.
Oo, mamaya, mamaya liligpitin. Ayun guys, merienda na tayo.
Tara, Bert. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pshoo!